Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung baguhan lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw araw-gabi sa kakaisip sa'yo? At sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pakakaisipin niya at hinding-hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo o sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin araw-gabi. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwede ito balatan at pwedeng hindi balatan. At ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ito. At sa tuwing ikaw ay matutulog, ay ilagay mo sa unan mo itong ritual at uunanan mo ito buong magdamag. At kung hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, pwede mo itong kunin at itago at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya ay mababaliw araw-gabi sa kakaisip sa iyo. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at itapon mo lamang ang bawang. At pwede ka gumawa ulit ng panibago kung gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.